Ah, magandang umaga po mga ka-farmers, mga katropa. Tumungo tayo sa ah, pagkukuha ng ah, mga dapat po inyong malaman. Isa na nga po dito itong pag, ano po, pagpapantay po ng lupa para sa pagtanim ng palay. Dapat po pantay-pantay. Kita nyo, kita nyo po. Yan. Balik-balik lang po yan habang po mapantay yung lupa. Ah, kinausap ko nga po yung kumpare ko kung pwede man pong ah, kumuha ng video para po sa kanya lang magtatrabaho. Okay naman daw po. Balik-balik lang po yan. Yan po. Hanggang sa maubos po yan. Yan po, tinatrabaho pa para po mapantay na rin. Bukas po tatanim na ito ng palay. Ito po mga katropa, isa pa ito sa pamamaraan ng pag-uh, uh, ng palay. Yung pong uh, mga putik sa tabi, ginigitna po nila. Para po yung kalipo na yon, daanan po ng tubig. In case na umulan po, para po yung tubig pupunta doon, para mawala ng tubig itong mga taniman. Kasi hindi nga po pwedeng ano, talagang tatanim ka na eh, matutubigan yung tiprak. Yan po. Yan, ganyan po ginagawa. Kinakabig po sa gitna ang ang putik. Hirap po, mapagod din. Tulad nga po ng sinasabi ko, ah, laban lang. Kahit mahirap. Para po makasurvive kami sa aming, sa pang, aming pang-araw-araw.
<laughs> Ito, mga, ito pa, pag walang ano, ah, uh, kumukuha ng picture, taga-taga lang. Dahil po para po mapaabot lang namin sa inyo ang ano, ang dapat yung malaman pag uh, tatanim ng palay, pamamaraan. Ayan po, oh, hinihilahan pa po nila ng panghila para po yung pagkali ay mabilis na lang. Pahinga mo po yung kalabaw, pagod na po. Dapat po talaga ang kalabaw pinagpahingahan din. Ito na po yung mga katropang ano, pagkatrabaho po sa uh, pilapil. Para po mapabilis, dalawang handtructor. Uh, para ma, ano na po, may lubog na po yung mga, mga pilapil na yan. Kaya mga papare ko. Yan po si Pading Jimmer po yan. Ah, sinabi ko ba po kung pwede pong upload yung ano, video niya. Okay naman daw po. Wala naman ang problema. Para makita yung trabaho. Pakita namin siya yung pagtatrabaho. Tamang proseso, proseso ng pagtatrabaho.
Bale, sinasabi-sabi na po nilang trabaho. Sa po nagpapantay, yung po nag uh, kakali, ginigit na po yung ano yung uh, putik sa pilapil, pagitna. Isa naman po yung naghihila para mabilis po yung trabaho. Ang susunod po namin trabahoin, ayan naman po. Yan, bukas naman po yan. Makikita ko ulit sa inyo ang pagtrabaho dyan sa kabila na yan. Pag medyo po mainit na, tumatabi po sila. Minsan po pupunta po dyan sa silong ng anyog. Siyempre po, kahit pa paano eh, napagod din po yung ano, nag-ooperate ng handtructor, nagpapahinga rin po. Kasi po, pagod din po yung sunod na sunod sa uh, pagtatrabaho sa handtructor. Nakapagod din. Halos po maghapon eh, naglalakad sila ng ganyan. Pahinga lang po nila yung kakain lang po, i-snack. Ah, mga ka-farmers, hanggang dito po mula lamang ang uh, video para uh, maabot sa inyo. Ah, shout out po sa Attorney Eddie sa taga Laguna. Candelaria family, Timporos family. Shout out po sa inyong lahat. Kung gusto po magpa-shout out, uh, comment lang po kayo para i-shout out po kayo. Para malaman ko rin po kung saan po nakarating ang aking video. Ah, si sa ano po sa San Buenaventura family. Shout out po sa inyong lahat dyan, mga taga Budok. Buhay po kayo lahat dyan.
Ganito po lamang mga katropa, mga farmers. God bless po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat. Laban lang mga ka-farmers.